Welcome sa kusina ni Tito A! Mga kakusina, nag-craving ako sa pansit ngayon. Kaya ang recipe natin today, Miki Guisado. Yes! Fresh from the Philippines ang ating Miki. Sapagkat hindi available dito sa Oman ang Miki noodles. So, simple lang. Pero sa rekado, konting level up. Meron tayong pork, gagamit din tayo ng kikiam, at sa gulay, hindi typical na repolyo, meron akong pechay. Okay? So, tingnan natin kung anong kalalabasan mga kakusina. So, let's start cooking. So, eto na. Painit na tayo ng ating wok pan. Ayan. Ilagay natin na ang cooking oil. Ayan. Painitin natin. And habang iniintay natin, mga kakusina, ito ang ating mga rekado. Ito, yung pork natin mga kakusina, thinly sliced na natin. Ayan. Hiniwa natin ng maninipis. And then, parang isasangkutsa lang natin. I-golden brown natin ang ating pork para mamaya may konting crunchy rin naman. Oh, narinig niyo yun? Pumuputok-putok na. Ibig sabihin, hudyat na na malapit ng maluto. Ito na mga kakusina. So, na-achieve na natin yung pagka-golden brown ng ating meat. Hanguin natin or remove natin. Ito mga kakusina, i-fry natin ang ating kikiam. Oh! Ayan.
So, kikiam. Kung meron kayong squid balls, fish balls, pwede nyo rin samahan yan mga kakusina. Habang niluluto natin itong kikiam na to, syempre, mega love shout out. Thank you very much sa nagpadala ng kikiam. Lagi naman akong pinapadalhan ng mga ganitong pagkain. Woo! Alfonso family, maraming salamat sa padala po na kikiam, Ninang Flor, Ninong Noel, Kuya Newton, Kuya Moises, Ate Nikki, and of course, Baby Yen Yen! Maraming salamat. Thank you very much sa ating kikiam. Ito na mga kakusina, luto na rin yung ating kikiam. So, ahunin na ulit natin. Mga kakusina, na-fry na natin ang ating meat at saka kikiam. So, let's start mag-saute ng garlic and onions. Okay? Ito na. Ilagay na natin ang ating garlic. Okay. And then, isunod na natin ang ating onions. Ayan. Habang nagka-translucent ang ating onion, maglagay tayo ng konting black pepper. And of course, ng konting salt. Ayan lang. Nasa medium flame lang tayo mga kakusina. And at this time, maglagay tayo ng konting soy sauce. Pagkatapos, syempre, ilagay na natin ang ating meat and kikiam na rin. Ibalik ulit natin ang ating kikiam. Ayan. And then, ilagay na natin kasunod ang ating carrots. Konti lang carrots ang nilagay ni Tito A. We can add our pechay. Ayan. Wow, kakaiba, pansit pero pechay. Yes, mga kakusina, pwede po ang pechay. We can add broth ito, chicken broth. Ayan. Para maluto lang ang ating pechay. Actually. Ayan. Medium flame. You can add little broth.
Ibo-blanch lang natin itong ating pechay. Ayan, haluin natin. Hindi natin siya totally lulutong-lutuin. Half cook lang natin. So ngayon, mga kakusina, what to do? Tatanggalin ulit natin ang ating gulay. Ayan, mga kakusina, what's next? Siyempre, pagkaahon natin, ilagay na natin ang ating noodles, ang ating miki. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Okay, and then we will add more broth, chicken broth. Ayan. Kunting haluin lang. Ang miki, mga kakusina, nag-a-absorb siya ng soup eh. Ayan. Tapos mag-add pa tayo ng soy sauce. Ilagay na natin. And then, the oyster sauce. Ayan. And of course, para may konting tamis, meron tayong sugar. Pagkalagay natin ng noodles at nagdagdag pa tayo ng broth, hintayin lang natin itong mag-boil. Then, ito na yun. Meron na tayong pansit guisado. Ito na mga kakusina, after 10 minutes, luto na ang ating noodles. Makikita natin kapag luto na ang noodles, kapag tumaba na yung ating miki. Ito mga kakusina, ito na ang texture ng ating noodles. Luto na siya. So, we can add now yung ating mga gulay. Ayan. And then, haluin lang natin, i-mix lang natin, at heto na ang ating miki guisado ala Tito A. Ayan. That's it. Pansit! Switch off na natin ang ating flame. At tikiman time! Woo! Tikiman time! Mga kakusina, ang ating tikiman time. Let's taste it! Ang ating pansit miki ni Tito A. Tawagin na natin ang kitchen buddy. El Raja Adhika, pasok! Walay! Busy ang ating kitchen buddy. Ayan, so si Tito A na lang ang titikim. So ano pa iniintay natin? Eto na. Let's taste it! Ang ating pansit. Eto yun, no? Ayan, no? Lami, uy. Let's taste.
Wow! Achieve ko yung lasa na gusto ko. Ayan, no? Nakikiyan? Pansit. Sarap. With the gulay. Ay! Andyan pa pala kayo mga kakusina. Ang sarap kasi. So ano pa iniintay nyo? Parini na sa kusina ni Tito A! Pansit Miki ni Tito A. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching and support kay Tito A. Maraming salamat. Masalama! Kain pa.